Magandang araw po sa inyo dyan, mga probinsya ko. Nandito kami ngayon sa public market ng Bulan, Sorsogon. At may gagawin po kami ngayon sa araw na ito. Ang gagawin po namin dito ay magbibigay kami sa mamimili na talagang mapipili namin na dapat siyang tulungan. At nandito yung mga kasamahan ko. Shout out sa lahat ng aking mga kasamahan dyan sa Original Bulan Vlogger. At ito na kami, nagsimula na kami magplano. At sa aming pagpaplano ay pipili kami ng mga mamimili na kailangan talaga na tulungan namin at talagang karapat-dapat siyang tulungan. At ito, pinaabot na kay Junalyn ang pangtulong na gagawin namin. At salamat po, Ma'am Ofelia Ong Malong, pagbibigay at labis na pagtitiwala po sa ating grupo at sa ating mga samahan. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Ma'am Ofelia Ong Malong. At nagplano kami dito ng aking mga kasama at inabot na sa amin ni Junalyn ang pangtulong namin sa mamimili na mapipili namin. At nagtatlong grupo kami ngayon sa araw na ito dito sa public market. At kung baga ay kanya-kanya kami ng makikita ng aming matutulungan. Kaya napakagandang motivation nito para sa aking mga kasamahan. At kami naman dito ay magkakasama ni Lokman Vlog at Johanna Girl White TV. At yun na nga, papunta na tayo dito ngayon. At siyempre, sa unang kita ko pa lang, may nakita ko dito na kailangan na talagang tulungan ko. At hindi ko maalis sa aking loob na sa mga itong bagay ay talagang kailangan kong tumulong kahit sa kunting pamamaraan man lang. At yun ay nakakagalak na sa aking puso. At yun nga, nagpatuloy na po kami sa pagpasok dito sa public market. At siyempre, nag-i-scout kami dito ng mga makikita namin na karapat-dapat tulungan na mamimili. At dito nga, naglakad kami at talagang sinisikap ko na makita ko yung taong talagang karapat-dapat siyang tulungan. Sa unang paglalakad namin ay meron kami nakita na isang nanay. At agad namin itong tinanong si nanay kung anong mga pangangailangan mayroon siya. At sa hindi naman po inaasahan ay pauwi na pala siya. At nabili niya na daw ang lahat ng kanyang mga kakailanganin. At taga Barangay Dulos daw po siya. Kaya ang ginawa na lang po namin ay tulungan namin siya sa pagbibitbit ng kanyang mga dadalhin. Kahit sa ganong paraan na lang ay matulungan namin si nanay. At tinulungan namin siya palabas hanggang doon sa may sakayan na kanyang pupuntahan. At doon ay naglakad kami palabas. At ito lang ang magagawa namin kay nanay na matulungan namin siya kasi tinatanong namin siya kung anong kailangan niya pa. Pero sabi niya ay okay na, lahat ay nabili niya. Kaya yun, at tinulungan na lang namin siya na makalabas ng palengke ng kanyang mga dalahin.
At sa muli ay naglibot ulit kami at dahil sa dito lang sa palengke at sa tindahan ng mga isda ang mas maraming mga tao na namimili sa ngayong araw na ito ng Linggo. At dito muli kaming naghanap at nag-scout ng aming maaaring matulungan at talagang kailangan talaga na matulungan siya. At siyempre, sa ganitong paraan ay nandito malakas ang aking pakiramdam sa mga taong talagang karapat-dapat na tulungan. At doon nga, naglakad-lakad kami ng aking kasama na si Johanna Gel at At muli may nakita ako dito, isang nanay na nagtatawad dito na kung pwede lang siyang makabili ng ilang piraso lang ng isda dito na maliliit. Tinanong ko siya kung bakit ganun lang ang bibili niya kasi sabi niya wala naman siyang perang pambili. Kaya kahit ilang piraso lang daw, makabili siya nito at makaulam lang kahit ng sariwa. Kaya di na ako nagdalawang isip at sa ganitong mga sitwasyon ay talaga namang napakadali kong magdesisyon sa mga ganito. Kaya sabi ko kay nanay, bumili po siya ng gusto niya at ako na po ang bahalang magbayad. At ito po ay bigay po ni Ma'am Ofelia Ong Malong. At yun nga, sinabi ko kay nanay, "Sige nanay, pumili ka na at babayaran ko po siya. Ako na po ang bahalang magbayad." At inabot ko na ngayon sa tindero yung pera. At sinagot niya naman ako ng kung bibigay mo lang naman yan sa kanya, ay gusto ko na rin magbigay para sa kanya. Kasi dati naman tayong magkakasama sa paglalaot. At yun na, swerte ko nga na sa araw na yon at inilibre na rin ng may-ari ng isda yung pang-ulam ni nanay. Kaya sobrang salamat sa'yo, kuya. At swerte rin ang mapagbigay ka rin sa iyong kapwa dahil sa paglalaot ko ay binibigyan ko sila ng isda. Kaya yun, nilibre na yung isda ni nanay. Kaya sabi ko, "Nay, baka mayroon ka pang gustong bilhin." At sabi ni nanay ay gusto ko talaga yung tuyo kasi kahit wala akong pambiling ulam, basta't may tuyo kami, pwede na namin yung iulam. Kaya sabi ko, "Nay, sige, pumili ka na po." At yun na nga, at pumili na nga si nanay. At meron naman isa dito na biglang kumalabit sa akin na nagsasabing nagpapasalamat siya sa mga kasamahan ko kasi binigyan din daw siya ng pang-ulam. Ayun, nagpa-video pa siya sa aking kasamang si Johanna Gil White TV.
Sa pangalan mo, Nay?
Hilda po.
Hilda?
Hilda
Hilda Catabuena. Miti-miti lang daw kay wara kwarta. Kunti lang daw ang kanyang budget, kaya kunti rin lang yung binibili niya. Pagkasya. At agad kong binayaran ang halaga ng binili ni Nanay at sabi ni Nanay ay sobrang swerte na ng araw na ito para sa kanya kasi meron na siyang sariwa at may tuyo pa siya na pwedeng umalalay sa kanila ng ilang araw. Kaya salamat, salamat, Ma'am Ofelia Ong Malong, sa napakabuti po ng hangarin mo sa mga kababayan natin. Taos-puso po akong nagpapasalamat sa walang sawang pagtulong niyo po dito sa ating lugar, sa lugar ng Bulan. At yun na nga, sabi ko naman kay Nanay, "Nay, kung may gusto ka pang bilhin, ay bilhin po na natin." Sabi naman ni Nanay ay bigas naman lang at siya ay pauwi na rin. Kaya sabi ko, "Nay, hintay lang po at sasamahan ko po kayo at bili po kayo ng bigas. At kahit papaano po, kumpleto na po ang pag-uwi niyo po." At kahit papaano ay binigyan ko siya ng konting halaga na kahit pang-uling man lang. At yun na nga, pagkakuha ko ng sukli ay agad kaming pumunta na sa tindahan ng mga bigasan at para magkameron ng bigas si Nanay. At sa time na ito ay magkakasama kami dito nila Johanna Gel YTV at Lokban Vlogs. At siyempre dito sa time na ito ay kailangan natin na makasama sila at yun nga, magkameron kami dito ng charity na magagawa namin sa aming kapwa na makatulong. At siyempre, sila rin ay meron din gagawin para sa time na ito kung paano sila makakatulong sa aming mga kababayan sa pamamagitan ni Ma'am Ofelia Ong Malong. Kaya lagi pong nagpapasalamat sa iyo ng taos-puso pong pagpapasalamat, Ma'am Ofelia Ong Malong. Sa walang sawa ring tumutulong sa ating mga kababayan, Ma'am Gina CCTV, Bongs Vlogs, The Mechanics, Jen Channel. Thank you, thank you po. At The Chris, maraming salamat po. At Ate Elma, maraming maraming salamat din po. At dito na rin po kami at talagang nagpapasalamat lagi ako sa mga walang sawang tumutulong sa ating mga kababayan, Bongs Vlogs The Mechanics, Jen Channel, Nels TV, at Rose France, Mabstans Vlog. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa lahat ng original Bulan Vloggers. Ayan, dito na kami sa may bigas at sabi ko na, dito tayo bumili ng bigas.
Ama, Nay. 2 kilo.
Oo.
2 kilo lang.
Ay, mas may ano pa.
Ay, ayun. Ano, nanay, para daw Naman pala iba.
talaga. Eh, di man lang.
Sige na, Nay.
Ano sa
Ikaw, pili na sing gusto mo.
Yun na lang ko na. 52. Eh, basi may madanonan pa man kamo na iba, diri lang ako.
Wow. Yan ang tunay. Eh, hindi niya kinana siya lang. Iba pa.
Daghan pa baga. Ay, hindi man kamo sa
Sa YouTube po.
Kami nag-iimod sa mga YouTube.
Pira? Ano, ma, okay na?
Oh, salamat, ha?
Ang mga vlogger ini?
Opo.
Bulan vlogger. Hello.
Ha?
Ano yan, live?
Salamat po.
Video lang po.
104.
Salamat, ha?
Salamat sa kang Ofelia Ong Malong po, an amo sponsor po sa mga
Salamat.
Salamat. Ako dako nadaanan nyo. Dali sira ka, nagdadaanan sira sa
Hindi ko na yung permi, kaso lang.
May mga kami si, ni papabalik si Ma'am Ofelia. Kaya kami sanang hatag didi baga sa mga para tricycle padyak.
Salamat.
Salamat kayo mga irog sa na tao na nakadanon sa kapwa.
Po. Ma-round pa kami kay daghan pa man ang paano na.
Opo, thank you.
Yan, ma'am.
Ini sa akin.
Opo, na yun, ma'am.
Sticker.
Doon mo may yan.
Bicol Probinsya.
Opo, doon mo may ang kagayunan mo.
Thank you.
Lako-lako kami.
At sa oras na ito ay si Johanna Gil naman ang pumili ng gusto niyang matulungan na mamimili. At may nakita kami dito, isang mag-anak. At humihingi talaga siya ng tulong, galing pa siya ng Sorsogon. At agad namin siyang tinulungan at sinamahan na kahit papaano meron siyang mabitbit sa kanyang pag-uwi. Kaya sinamahan sila ni Johanna Gel. At yun na nga, sinamahan na namin siya para makapamili siya ng gusto niya. At dito na nga napili ni Johanna Gel ang gusto niyang matulungan na mamimili. At tinanong na ni Johanna Gil kung ano ang mga gusto niyang bilhin at mabitbit man lang sa kanyang pag-uwi. At ang kabuuan ng bidyong ito ay nasa video ni Johanna Gel kung paano niya natulungan ang mag-anak na ito. Sa pamamaraan na ito ni Ma'am Ofelia Ong Malong ay natututunan ng mga kasamahan namin kung paano ang pagkawanggawa sa kapwa. At yun na nga, at nabilhan na ni Johanna Gil ng pangangailangan para sa pamilya nila.
Ito sa YouTube.
Opo, YouTube po yun.
1 kilo.
Sige po.
Sige.
Ayun. Ayan si
Kilo lang.
Ano yung pangalan?
Gloria.
Gloria.
Parejos.
Parejos. Taga diin?
Sabi.
Ah, taga. Sayo po, si mga vlogger Bulan. Proud namo ang Bulan. Ang sponsor po namo si Ma'am Ofelia Ong Malong. Kasi Ma'am Ofelia talaga sobrang nagpasalamat.
Salamat. Maraming salamat. Thank you very much, Ma'am Ofelia.
Uy, bugang kila ko. Shout out na lang kay Ma'am CCTV. John. Oh, dito sa... Salamat, salamat, salamat. Dito sa nagdadala si Ma'am Gina. Oh, salamat.
150 lang kilo, sir.
At sa mga oras din naman 'to ay ang aming kasama naman na si Lokbang Vlog ang namili kung sino matutulungan niya.
150 lang kilo, sir. Wala. Imedya, imedya lang kay...
At sinamahan na nga namin si Lokbang Vlog sa kanyang napiling natutulungan na mamimili na talaga namang kailangan tang matulungan dahil sa wala naman talaga siyang kapira-pira para mabili ang kanyang gusto. At yun na nga, sinamahan namin si Lokbang Vlog sa taong gusto niyang matulungan. At ito na naman ang kagandahan dito. Sa pagkakawanggawa ay maraming natututunan ang mga batang katulad na kasama namin. Kaya napakaganda ng mga layunin ng aming adviser na si Ma'am Ofelia Ong Malong. Kaya ma'am, salamat po ulit lagi sa walang sawa niyo pong pagtulong sa mga kababayan natin. Paulit-ulit na pagpapasalamat.
Ah, duwa ka na.
Duwa lang.
Oh. Tapos, may na pang ano.
Kun waray kalabas, may mga gulayon na, kun nano ang gulayon.
Ayun.
Ma'am Ofelia Ong Malong, ang aming mabait na adviser. At siyempre, maraming maraming salamat po, Ma'am Gina CCTV. At sa iyo, The Chris, Bongs Vlogs The Mechanics. At sa lahat ng mga tumutulong sa ating mga kasamahan dito. At siyempre, shout out din po sa inyo, The Chris, Ate Elma. Maraming maraming salamat po.
Yes, thank you.
Sa taas ka dapat magpasalamat. At sponsor sa amo si Ma'am Ofelia Ong Malong.
Thank you very much. Ay. Na, thank you very much.
Salamat. Okay, ingat, ingat. Nay, salamat.
22.
22.
At yun na nga, napamili na namin si nanay at nahatid na namin siya. At pauwi na kaming tatlo at maraming maraming salamat ulit sa iyo, Ma'am Ofelia Ong Malong, at sa lahat ng mga walang sawang tumutulong sa aming mga kababayan. At pauwi na kami na sobrang saya ang dala ko sa aking puso. At naging tulay na naman ako sa mabuting hangarin po ng aming adviser na si Ma'am Ofelia Ong Malong at sa mga taong walang sawang tumutulong sa aming kababayan. At yun ang nagpapasaya sa aking puso. Kaya maraming maraming salamat po sa walang sawa niyo pong pagsusubaybay sa aking munting channel. Diyos mabalos po saindo gabos. God bless po. At maraming maraming salamat po. Bye-bye po. Thank you.